Magtatanim tayo ng niyog. Hindi makita guys. Ayan. So, ayan guys. Doon siya papunta. Hindi natin siya pag dito. So, kailangan naka-slide siya para pag lumaki siya, doon siya papunta. Slide. Woo. Para merong makakapitan. Woo. So, ayan guys. Ayan o, yung Talong. So, tapos na tayo. Ayan na. Tagalawa na dito ng, ayan, tingnan mo, tagalawa na ng lupa. So, ayun si na ante. Ayan na. Charad! <laughs> So, tama na to. Gigis na tayo. Yan guys, tinamnan ko siya ng niyog. Maano yan dyan guys, pandak siya. Pandak siya na niyog. Tapos slide ko siya para yung tubo niya dun papunta sa isang ano, sa isang side ng ating hituan. Para sakaling lumaki siya, naka-sliding siya. So, pwede dun papunta. Kasi kapag nakatayo siya, pwede siyang maano, hindi siya, kumbaga, nakatutok. So, kung dun siya, yung handong, yung wala nang ano, yung walang init, doon siya na part. Kasi yan part na yan guys, yung hindi pa nakinaanhan. Medyo so, malaki siya. Malaki malaki siya. So, kailangan natin dyan someday. Kasi magpapagawa pa tayo dan hanggang makaya ko. Dito sa likod na to, I have plan na kukunin ko din yan. Palalakihin natin yan. Kasi serve as a source of income na talaga natin every month. Meron kang harvest. Meron kang i-harvest talaga. Load ka na rin, no? As long as nga 15 days meron kang ano eh, meron kang pwedeng i-harvest, why not? Para volume, volume. So, ano ko pa lang nito, kagagawa. Wala kasi ako nun maaasahan na pwede kong asahan dito na pagpapagawa na talaga ng ano. So, hinintay pa pag-uwi ko. So, maghahanap pa tayo guys ng ating ibang mga coconut shells para by kanto lagyan natin. So, ito yung aking buhay probinsya as of now, starting na nang umuwi ako ng Pilipinas. So, kayo dyan na pauwi ng Pilipinas, kailangan meron na kayong konting ipon. Kailangan meron na kayong konting paglalaanan ng pera ninyo dahil sinasabi ko sa inyo guys, dito sa Pilipinas ay sobrang gastos ng dito. So, labas lang labas ng pera mo, wala kang return yan. Kailangan may return of investment ka. Sa akin, ubos na rin yung aking budget, but at the same time, mayroon akong project, no? Kahit maubos yung pera mo, mayroon kang project, okay na yun. So, hindi ka dapat kabahan guys. Mahirap kapag labas na ng labas ng pera mo, wala kang return of investment, wala kang maaasahan, no? Sana kaawaan tayo ni God, no, sa project natin ito. So, wishing guys na magiging okay ang aking project this day kasi malaki din yung aking gastos dito. So, imagine mo, pagkuha pala namin ng bituka. Ito guys, bituka, malaki na guys yung aking na effort dito kasi alam mo, Kailangan mong pumila. So, pumunta kami doon na 12 in the afternoon and then umuwi kami nasa 8 in the evening na siya guys. So, it's not easy. So, yan lang guys, i-share ko sa inyo yung aking mga ginagawa buhay probinsya. So, thank you for watching. Please support my YouTube channel, My Solo Adventures Vlog. Babalikan ko kayo lahat. Bye-bye!